Hi guys! Eto na naman ang ating bagong chika. Siyempre, dahil nga lodi na lodi natin itong si Pakboi at saka si Cherry White. Kaya inaabangan ko lagi ang kanilang mga po. Siyempre, mga marites. Magkikimarites tayo kung anong nangyayari sa kanilang buhay. O, di ba? Kaya tingnan natin itong bagong mga nagmamahal kay Pakboi. O, Diyos ko, swerte-swerte naman ni Pakboi. Ang dami nagmamahal sa kanya. Grabe. Baka mamaya magseselos-selosa na sila mga nagmamahal sa'yo, Pakboi.
5, 4, 3, 2, 1.
Mahina rin ba?
Lagot ka. Wala ka pala eh.